At dahil nga mas marami ng ganap ang ginagawa namin sa labas, lalo na ngayong summer, nagiging gala na tayo, yung mga gamit naming dala, eh kadalasan kung saan saan na lamang mailagay o kumbaga hindi ba organized. At nakakatuwa, may nakita ako na dumaan sa wall ko na ganito. So napatingin ako at tinignan ko talaga yung reviews, then chinek ko yung link na nilagay at ayun nga, nakita ko yung mga nakabili na talagang maganda at quality nga yung kanilang nakuhang item. Kaya naman dito kita nyo sobrang excited ako kasi nung binuksan ko, nakakatuwa, meron na siyang kasamang anim na plate. Ayan oh. So, ang kagandahan dito, yung paglagay mo ng ulam, kanin, hindi maghahalo-halo. Then, meron na rin siyang kasamang anim na baso. So, nakakatuwa dahil anim kami, apat yung anak ko, then yung partner ko, kaya naman talagang saktong-sakto sa aming pamilya to. Then, eto, meron siyang kasamang <laughs> malalaking Tupperware na kinikilig pa ako dyan dahil pwede mong lagyan ng may sabaw o kanin. Then, dito naman, merong paglalagyan ka ng mga example na lang, gulay, isda, adobo, or kung gusto mo, meron kang panghimagas. Then, meron pang isang malapad na ganito. Gusto mo, lagyan mo rin ng rice para mas marami. So, ang dami talagang mailalagay dito. So, dito sa isang lagayan, kita mo, ang dami ng laman. Bale, itong pinakalagayan niya, ganito lang siya i-assemble kapag ibabalik mo ulit. So, organize na organize yung gamit mo, hindi magulo at hindi ba yung ano mo, sakit sa matang tignan. Kaya naman sa mga magtatanong, ilalagay ko na lamang po yung link sa aking description box baba. Huwag kayong mag-alala, nasa five hundred lang mahigit to kasama na yung shipping fee, mga manay.